Hi guys, look at this. Diba? Ang gara ng aming ano, baunan nasa dahon ng saging, diba? Mm. Magmumukbang tayo niyan. Ang sarap. Ito Sri Lanka food. Mm. Kailangan nakakamay. Sabi niya, kaya nakakamay din siya, oh. O, di ba? Dalawa kami nakain. Pinagawa niya ako. Mm. Namit-namit. Kailangan daw ihalo. Yan. Ano siya? Napakasarap. Mukbang. Hmm? Parang sa Pilipinas lang. Ganito din sa Sri Lanka. Hmm, sarap-sarap pag mukbang talaga.